May sardinas po kayo, ya? Ha? Anong available na sardinas? Be?
Yan, yan ang iwan.
Ano kaya masarap dito?
Saba. Kaya lang, walang bukasan. Kailangan mo maghanap ng pambukas.
Ay, masarap tong saba.
Oo.
Rose bowl.
Saba din ang pinakamasarap.
Ligo. Magkano po nito isa ya?
Parehas na yan, 28.
Ligo. Yung ligo ya, masarap.
Para sa akin, kung ako tanungin mo dyan, Saba talaga.
Saba. Saba daw masarap. Saba na lang isa ya. Isa.
Saba talaga. Kailangan mahal yung saba, kahit masarap, walang ano, kagaya yan, lain ko lang saba yan.
Oo. Sardinas muna.